Hi, this is The Sole Farm Girl. I-share ko naman po sa inyo yung mga pangbenta po naming baboy this end of January tsaka February. Grabe, sobrang namiss ko po talaga itong mga alaga po naming baboy. Imagine nung iniwan ko po sila, maliliit pa nung December, di ba? <laughs> Pero ngayon, tignan mo naman, makikita mo sa katawan nila, ang lalaki na. Tsaka ang ganda ng pigi. Ayan o. Bagong paligo po sila, tsaka bagong linis po yung kulungan. Kaya natutulog po yung mga yan. Napreskuhan na po kasi. Yung mga iba po dito, pangbenta na po yan sa katapusan ng January. So, ang timbang po niyan is nasa 85 to 95 kilos. Sarap ng tulog nyo, ah. Oh, ayan. Itong batch na to, mga first week or second week po namin ng February, bibenta yung mga yan. Medyo madami-dami din, di ba? Isang hakotan lang po yan ng buyer namin. Kasi yung buyer po namin, ang isang hakot niya is kumukuha po yan ng 50 heads. So, kayang-kaya po niya yan ubusin. Ayan, so makikita po ninyo dito sa background ko, nandito po ako ngayon sa Manila. So, matagal-tagal din po akong hindi nakauwi kasi ng probinsya. Kaya sinabihan ko yung husband ko na padalhan na lang niya ako ng mga videos sa mga pagbenta po naming mga fattening at saka doon sa nasa weaning pen na mga baboy po namin. So, ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo yung mga baboy na pangbenta po namin na nasa 85 to 95 kilos.
Ito na po yung mga baboy namin na nasa weaning pen. Ayan, so pangbenta na po ito by end of February. So kaliligo lang po sila kaya napreskuhan. Yung mga iba kumakain. <laughs> Yung mga iba naman tulog. Ayan o. Ayan, sarap ng tulog nyo ah. Sobrang na-miss ko talaga kayo. Hindi ko kayo mapuntahan kasi nandito ako sa Manila. Hanggang video call na lang tayo ha. <laughs> Ayan, so yan po yung mga baboy namin. Yung mga iba rin po dito by first week ng March. Ayan, so meron din po kaming pangbenta nun. Hindi nila naubos yung feeds.
Yung vitamins na pinapainom po namin sa mga baboy po namin, Vitamin Pro. Ayan. So yung drinker naman po, pinapatay po namin yan kapag nagbigay po kami ng vitamins. Para dyan po sila muna mag-focus, diba? <laughs> Kasi pag naubos po nila yan, tsaka naman po namin i-open yung drinker para doon naman po sila uminom ng tubig. Yan. So ganun lang po yung ginagawa namin. Tsaka everyday po kami nagbibigay niyan hanggang maibaba na po namin sila sa fattening area. Pag nandun na po kasi sila sa fattening area, hindi na po namin sila binibigyan ng vitamins. Yan. So sa mga nagtatanong din po kung pwedeng bigyan ng vitamins yung buntis na inahin, pwedeng pwede po yun. Para mabigyan din po ng vitamins yung mga biik na nasa sinapupunan niya, di ba? So mas healthy po yung biik pag ganon. Makikita nyo po dito sa mga binibigay po naming feeds, ayan. So pag naubos po nila yan, nagre-refill na lang po kami. Kasi hindi po namin pwedeng punuin yan kasi nahuhulog sa baba. So sayang naman po, di ba? So ganun din po yung ginagawa namin. Pag mainit po yung panahon, nag-i-spray po kami tsaka pinapaliguan namin from time to time yung mga baboy para hindi po sila hingalin. So mabuti nga po at nakabili na po kami ng power sprayer kasi mas tipid po yan sa kuryente tsaka sa tubig. Di ba kasi dati yung kung makikita po ninyo yung gamit po naming hose, sobrang ano po, magastos sa tubig kasi ang dami po lumalabas na tubig tapos hindi naman napupush masyado yung mga poop sa ilalim ng weaning pen. Pero itong power sprayer kasi nagamit namin ngayon, mas maganda tsaka mas tipid, di ba? Yung pang tubig na ginagamit po namin dyan sa power sprayer, meron na rin pong halong pang disinfect yun. Kaya nadidisinfect na rin po yung mga yan kasi safe naman po yun, tsaka pwede naman pong i-spray yun sa baboy. Wala naman pong ano yun, problema.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!